Ayun po mga idol, nandito na naman si Idol Rene Boy. Eh, may kargatang malasugi. Bah, tatlong piraso mga idol, oh. Yan. Iba talaga. Lah. <laughs> Grabe ang katig ba? <laughs> Yan, tatlong piraso. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa ngayon po mga idol, ito naman, panibagong umaga, pang limang araw na po natin sa laot. At ngayon mga idol, ang weather pala natin, ganun pa rin. May kunting hangin at alon-alon. Ang mga service boat pala natin eh dumayo na kanina. Tapos may unang umakyat si Idol natin Atan dahil nabutas po ang kanyang service boat na ginumbol daw ng ano, malasugi o blue marlin. Silipin natin mga idol. Tapos yung nakadumbol ng malasugi eh kanyang hadaw eh, ang si Joshua na lang po ang nagbirada dahil at ito na nabutas. Kaya inakyat na lang ang kanyang service boat. <laughs> Pahak.
Yan naman sa Dragon. Sa ano ba? Layat diri ko.
Yan mga idol, kita nyo, may butas ang kanyang dingding. Kinarate ng malasugi. Siya po ang unang, siya na naman ang unang nakainan ngayong umaga. Tulad kahapon, siya ang boy na mano. Umagang ito. Ayun, hintayin na lang natin si Idol Joshua na lang ang nagbirada. Ayan po mga idol, diretso sa unahan ang pakura ni Idol Atan natin para ano yung butas sa dingding. At si Idol Pio na naman mga idol, oh, nagbirada na naman ng malasugi. Ayan, tingnan natin. Hindi na masyadong mahagip ng ating kamera dahil nasa malayo. Eh, sana mahuli din. At ang ka-Idol Atan naman hindi pa natapos pagbirada ni At Joshua. At ang bayaw ko naman ready na sa paghanda para almusal namin. Gulay, kalabasa at sayote. Tapos lagyan ng salmon, tinola, sabaw.
Tapos ang bodega na naman mga idol, eh pinalastar na nila ang sa mga icer yung yellow. Tapos yung isang bodega na nalagyan natin kahapon, eh medyo malapit na pong mapuno. Eh, hirap na paglagay ng lalo na kung lalaking isda tulad ng blue marlin. Kaya ang idagdag natin doon sa isang bodega mga idol, ano na lang yung mga maliliit ng mga piyok. Dito naman tayo maglagay ng panibagong blue marlin. Ayun po ang panglimang araw, lima araw mga idol. Pero yung unang araw at pangalawa hanggang tatlo eh hindi tayo masyadong nakaplastar. Dahil kita nyo sa mga agyan sa nakaraang mga araw eh medyo maalon-alon. Halos di makababa ang mga service boat. Ayan, buhay na mano sa umaga. Si Ata naman ang nakaboy na mano ngayon. Ayan mga idol, eh napaangatan po ni Pio ang kanyang huli. Galing po sila sa Dayo mga idol. Umuwi silang maaga. Sila po dalawa ni Idol Atan at si Pio. Dahil hindi sila nakahuli yung ano, tinatawag naming palabo doon sa pag-arian lang ng palangre. Kaya pagdating na dito, ito, nakahuli kaagad sila ng tig-isa silang ano, malasugi o blue marlin. Eh, si Idol naman Joshua na siya ang nakaposting dito sa umaga, eh, hindi siya nakainan. Pero sana eh mamaya makainan siya mga idol para madagdag naman natin. Dahil dito na po tayo sa isang bodega naglagay ng ano, mga malasugi. Ayan, ito po ang huli ni Idol Dondon kagabi mga idol.
Idol Bangkay, dili.
Po sila makapangisda ng ano, maayos. Eh sa umaga na, bad. <laughs> Ayan, mga 30 kilos dahil 60 po ang kanyang ano, cooler o lagayan. Ayan na, hinatid na ni Piyok mga idol. <laughs> Di pa na, kay bago pa. Di pa na dali.
Basta na mo butang, butang butang butang.
Butan ako sino. Okay. Baka mo kung laplin to.
Baw na to ah. Di na tayo baligyaw, sugbaw na to eh.
Ito, kaya to ay. Wala rin kwartahon na to.
Malin to sa kalibo, gagi tag 300.
Dako mo na yung kampiyo. Oh, 50 mo na yung kampiyo.
Yan na. Ya. Pag-abot na.
Watong kamang to ner, usa ner. Oh, bago.
Yan, nariba naman muli si Pio mga idol. Ay, dako din yun. Oh, pangalawa na po ngayong araw mga idol. Panglimang araw. Yan, blue marlin talaga. Yan ang tinatawag nilang blue marlin mga idol dahil yung medyo kabago lang na ano, mahuli, magdublo ang kanyang kulay.
Ako mo piyo diyo.
Laki to, mga 40.
Bukas kasi ka masangit mo kaya dito. Sakit mo na yung
Lagyan na ng ribbon. Natan. Nagkalang ko. Mga salmon-salmon. Yun, silang dalawa ang unang mapasok natin sa isang budiga natin mga idol. Yung malaki nating budiga, kaya pinakamalaking ano, budiga dito sa bangka. Yan. Shout out pala sa inyong lahat mga idol. Shout out rin mga idol sa mga mahal kong mga supporters, sa mga mahal kong mga subscribers, sa lahat-lahat, mga secret viewers ko dyan. Sana ngayong araw nasa mabuti po kayong kalagayan. Ingat-ingat po kayo palagi mga idol, saan man kayo naroon ngayon.
Eh, lang supak-supak ko sa mga
Yun. Ang galing talaga ni Idol Kanel.
No, Jose!
Sila po ang mga masang icer namin mga idol. Si Mang Jose, si Kanel, si Idol Ipoy. Dati si Maymay pero umuwi ang kanyang ano, brother sa Sipalay. Kaya po si Idol Junjun, dalawang Junjun po ito. At po si Bito, B1 pala. Eh si Bito wala pa. Yan si Bayaw, parang pito ata sila ang ano, icer ngayon.
Yan, kape sa kap, sa mnaog ay ulit ani mo na ilansag raw. Siya po ang natatandang kapatid ni Idol Toto mga idol, mga bigating mga ano, mangingisda.
Hamon eh. Hamon ha. Hamon ha. Eh. Mo nga jacket eh.
Ngayon mga idol, andito na po si Buddy. Eh, wala siyang blue marlin pero may huli siyang mga maliliit na piret. Yan, silipin natin mga idol. Wow, piyok.
Tanda yun.
Kambit lagi si Pio. Wala siya kung magbirada. <laughs> Sa katag kay Joshua.
Ha?
Wala siya kung magbirada. Si Joshua ay patiwas.
Okay.
Nadamaga niya bongbong pahak. Ngayon po mga idol, andito na po si Toto. Umuwi, galing dayo. Ayan, maraming salamat sa Panginoon mga idol. May huling isang malasugi. Pang tatlo po ngayong umaga. Chief Hansel Claro Toto Pongs.
Ay.
Ikaw ang nakapangatlo ngayong umaga. Pinamano pa rin ang Bradix mo. Kaso lang eh, may butas ang kanyang dingding. <laughs> Ang laking butas. Pinumbol. Yan, pang 10 na ni Toto mga idol. Pang 10 na no?
10 kalahati.
Ngayong buwan, mamayang hapon eh, dagdagan naman to. Siguro maka 15 siya. Dahil kahapon eh, apat ang iyang kanyang huli. Lima kahapon no? Apat? Tulo di ay. Sobra talaga. Sorry, pasensya na. Ngayon po ang panglimang araw eh, nakasampo na po si Toto. Talagang masahan talaga to mga idol. Ayan. Itong sinabi ko mga idol na ka-idol Junjun sa taga Madirpot. Na makainan siya doon sa bandang unahan ng ating Madirpot. Kaso eh, umikot sa payaw. Kaya hinila na lang ni Idol Joshua. Sana mahuli. Dahil kahapon na nakainan si Idol Kanil eh natanggal. Dahil sa ano lang na ano, kapitan. Ayan. Ayan po mga idol, nandito na po si Idol Rene Boy. May dala ding isang malasuki. Dawata sa Rene Boy.
Rini Boy. Ayun na po mga idol, ito po ang huli ni Idol Rini Boy natin. Tapos yung hinintay natin yung ka Junjun na lang. Yung taga Maderbot. Unang huli po sa Maderbot mga idol, ka Junjun Cholola. Yung choy ni Idol Canel. Ayan na, panglima. Ka Junjun. Simula kaninang umaga, lima na po mga idol. Yan, ito po ang huli ni Idol Alvin mga idol. Maliit na malasugi. Blue marlin. Yan, may konting huli na piyok o pirit. Tanghali na po siya nakauwi.
3 hours later.
Ayun po mga idol, andito na naman si Idol Rene Boy. Eh, may kargatang malasugi. Bah, tatlong piraso mga idol, oh. Yan. Iba talaga. Lah. <laughs> Grabe ka katig ba? <laughs> Yan, tatlong piraso. Ayan po, napaangat na. Ngayong araw mga idol, ay apat na piraso po ang huli ni Idol Rene Boy. Kaninang umaga, isa. At ngayon naman ay tatlo. Ngayon po mga idol, dahil hindi kumain yung mga yellowfin, mga small piret o tuna, small yellowfin pala, yung tinatawag ng piret. Ito na lang oh, salmon salmon. Ang binakbakan nila. Ayan. Salmon sa amin tawag o bangkulisan sa ibang termino sa amin sa Bisaya. Iwan ko sa inyo mga sa Tagalog.
Sa uban ni sulit. Sulit sulit ni si Bugod.
Ayan. Eh, tig isang ano lang, kawil. Ayan, doon naman sa unahan, si Mang Jose, nagbira-bira, naghila-hila. At doon naman sa kabila, si Idol Junjun. Ayun.
Ngayon mga idol, eh, may umuwi na pong service boat galing Dayo, si Carding. Kaso lang parang walang karga. Ang kinarga niya parang iba. Nako, yung palangoy niya o katig, natanggal pala, tapos ayan, kinarga na lang. Tanggal ang kanyang palangoy o katig mga idol dahil siguro sa sobrang bilis. Palangoy mo nasa taas na. Ang oras pala natin ng mga idol, alas 5:34 po ng hapon. Ayan, lumubog na po ang araw. At andito na si Pare, galing Dayo. Ayan, parang may dala ata.
Okay mga idol.
Ayan si Piyok, umuwing walang palangoy o katig.
Muna tayo mga idol.
Ang palangoy o katig dapat nasa tagilid. Kinarga na niya pag uwi. Ayan, mga ganun pa rin, mga 30 kilos. Magkapatid lang lahat siguro mga idol. Ayun. Ayan, nakaribo na. Lalapatin po namin ni Buddy mga idol, eh green, color coding kanyang pat in. Ito mga idol. Ay, nako. Hulog, balik. Yung huli ni Atan. Nakahabol pa siya sa papalubog ng araw. Ayan. Pang 12 po natin sa araw na ito. Tapos apat na service boat na lang ang hindi umuwi. Eh sana makahabol din mga idol. Ayan na naman mga idol, ang isang service boat natin, si Idol Along. Eh wala pong dalang malasugi. Hindi bale mga idol, eh baka bukas na naman eh tatlong service boat na lang. Si Idol Toto at si Che, Gary at Joshua. Ayan na mga idol, andito na si Gary. Si Idol Gary. Si Toto na lang at si Joshua wala. Ayan, thank you Lord, may dala ding isa. Malasugi. Medyo nagabihan po si Gary, alas 7 na po. Yan, may blessing din. Pang 14 natin mga idol. Ayan na po. Ito na po ang huli ni Gary.
Yan, pasensya na po kayo mga idol. Eh, update update lang tayo. Yun, may paparating na naman na service boat. Ano kaya yun? Ah, Toto, Hansel pala. Ayan mga idol, silipin naman natin. Ayan, mayroon ding dala mga idol. Thank you Lord. Blessing na naman. Panglabing lima natin mga idol. Medyo malaki-malaki oh. Black Marlin, Blue Marlin. Yan, patulong tayo sa paghila ng service boat mga idol dahil walang ibang ano. Kaya na siguro nila. At andyan na naman si Joshua. Ayun. Kompleto na po ating service boat mga idol.
Uban ang usa,
Ah, wala pa ka na tagamhaw, mga kapila na tana. Ayun mga idol, natanggal daw ang isa na tinali niya sa buya-buya ng payaw, sa ring. Eh, sayang, isa lang ang na dala niya.
Ang kanang sitting sa imuhang kanang imong biyahe ba?
Oh. Ayan, may dala din mga idol. Thank you Lord, pang 16. Ayan po mga idol, kompleto na po ang ating buong araw. Simula kaninang umaga. Naka 16 po tayo. 16 na pirasong malasugi ang huli natin ngayong buong araw. Ayan po mga idol, pansamantalang babay muna tayo. Ulitin ko, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Ay pakiiwan na lang baka ng bakas mga idol, paki-like, comment and share. I-share niyo na rin ang mga video ko mga idol, malaking tulong na po ito sa akin. At sa hindi nag-skip ng ads dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo palagi mga idol. Hanggang bukas na naman. Ingat-ingat po kayong lahat. God bless po. Babo.